Shout out kan Randy, Dominic, Denmark, Marvin. Mabuti pa sa lotto, may pag-asang manalo. Di tulad sa'yo, imposible. Prinsesa ka, ako'y duka. Sa T V lang naman kasi may mangyayari. At kahit mahal kita, wala akong magagawa. Tanggap ko aking sinta, pangarap lang kita. Ang hirap sa isang babae kung torpe yung lalaki. Kahit may gusto ka, di mo masabi. Hindi ako yung tipong nagbibigay motibo. Conservative ako, kaya di maaari. Kahit mahal kita, wala akong magagawa. Tanggap ko aking sinta, pangarap lang kita. Pangarap lang kita. At kahit mahal kita, wala akong magagawa. Tanggap ko aking sinta, pangarap lang kita. Pangarap lang kita.